Kwak, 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 kwak. Sabi ko, pagod na kaya ako, ha?
Sununudan.
Kwak, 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 kwak.
Sabi ng mga manok, may ayuda.
Kwak, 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 kwak. Nasaan si Luwang, si mga matatanda ito?
Si matatanda.
Kwak, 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 kwak.
Surunudan eh, oh.
Chik, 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 chik. Two, four.
Sino bang mga nauna pinapakain niyo?
Isang manok. Chik! Hoy, huwag mailap. Papasok na yan. Kulang pang isang chicken.
Ay, lumad yung jumbo. Ay, nagtatakbuhan. Iika, ika. Tingnan mo yung puti na.
Kwak, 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 kwak.
Huli-huli yung isa, oh.
Isa nanghihina na.
Kawawa ka naman. Kulelat ka. Pasok na, dali. Pasok na.
Nanglulupad pa.
Maya-maya naman si Mingming naman ang lalapit niya.
Ano naman ang hahagad? Hindi makapagpad. Kwak, kwak, kwak. Kompleto na, itik.
Kumpleto na?
Hindi ang mga matanda. Ay, kulang pa yata. Kulang pa mapag sa sarong matanda, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kulang pa ba?
Nag-shoot! Si Amboy di makalipad. Matutupad!
Ang kulog si itik, ang kusog maglupad. Delikado yan. Baka yan maglupad harayo, oy.
Muntik ka na mag-shoot.
<laughs> Ay, nako po. <laughs> Mga mukhang mumu. <laughs>
Mapapasok ko si tagabahog.
Muntik ka nang makarma na. <laughs> Nauna pa lang mga itik. <laughs> Baka kulang pa yan.
Pato, kulang pa si sarong manok.
Yung iba hindi yung
Kulang si sarong manok ang nanay.
Ang ganda pati ng higaan na nila, ano, presko.
Oo.
Oh, oh. Ayan yung bagong higaan nila. Oh. Tulugan sa gabi.
Eh, ito. Itagoy mo daw, Toy.
Oh, nag-ano pa yung isa, maubusan ka. Hindi yan marunong ng oras.
Yan ang layas eh.
Oh, ano ka ngayon? Oh.
Binabahog ko lang yan dikit.
Kumbaga sa tao, matitira sa'yo hugasan.
Taday nagtaon ng subok mo niyan. Pato duwan, Toy.
Pag hindi pa itlog, wala pagkain. Kunti. Ayan na, oh.
Iyo nga, ni tinatawan ko na, oh. Tama na yan. Tama naman.
Ganyan, oh. Busog na.
Ako naman, oh, hiling nga manaka.
Oh, si Mingming naman daw, Nay.
Hindi man niya makapaghala.
Hindi, naghihintay nga, oh, oh. Ako naman. Ako naman. <laughs> Sabi ni Ambo, kulang. Kulang. <laughs>
Tama na yan.
Sige, tukain mo ko.
Subok.
<laughs> Ayun naman yung isang alaga ni Nanay, oh.
Gusto man kayo ni, papansin.